Good morning mga ka-farmers! For today's video, andito tayo sa ating talungan at magbibigay na tayo na ngayon ng pangatlong bisis na pataba sa ating alagang talong mga ka-farmers. Oh. So yan, mang ginawa nating adjustment dito sa ating pangatlong pagbibigay ng pataba mga ka-farmers. Kunti lang, kung dati ay apat na tinapa na triple fourteen, ngayon ginagawa natin ang lima. Tapos nagdagdag na tayo ng uh, eighteen forty-six at saka urea. At saka yung binigay ni Boss Julio Renes. Thank you so much boss, shout out. Uh, binigay mong uh, plant vitamin boss na triple twenty. So ginagamit ko na ngayon. So yan mga ka-farmers no, dahil vegetative vegetat ah, ano, <laughs> bulol. Vegetative stage na yung ating alagang talong. May mga bulaklak na sila. Ang ginagamit natin na plant vitamin ngayon mga ka-farmers, yung triple, uh, triple twenty, no, yung binibigay ni Boss Julio Arañez. Nakasave tayo mga ka-farmers dahil binigyan tayo ni Boss. Uh, ganyan ganyan ka ano mga ka-farmers, kabait yung mga kaibigan natin mga ka-farmers, nakasave tayo. So thank you so much Boss Julio Arañez. Uh, ginagamit ko na oh. Ito ang ginagamit ko mga ka-farmers oh. Sinasahog-sahog ko na lang dyan. May you know, iwan ko lang kung klaro ha, pasensya. Uh, triple fourteen, uh, lima, uh, apat na ano, uh, lima na, lima na ngayon. So isang eighteen forty-six, ay puno na yung tubig ko. eighteen forty-six at saka urea, dalawang tinapa, at saka eighteen, uh, at no, triple twenty na plant vitamin. You know. Yan. Dalawang tinapa mga ka-farmers sa triple twenty. So yun, uh, lagyan natin ng tubig mga ka-farmers. At siyempre, ang hindi mawawala mga ka-farmers, yung chicken manure, you know. Tingnan nyo ha. Di yan mawawala mga ka-farmers sa atin. Tingnan nyo lang, ipapakita ko lang palagi ninyo. Bawat abono natin eh may chicken manure talaga. So yan oh. Oh, yan ang ano natin. Kasi yung ano natin mga ka-farmers, yung alaga natin, may mga namumuong bulaklak na kasi. Yan. So, oh, mak maklaro ba? Yung mga bulaklak nila, yun oh. May mga bulaklak na. So yan mga ka-farmers, pero yung iba maliliit pa. Hmm. Mas maliit pa kasi yan kasi dati sa tinanim natin. So yan mga ka-farmers, ang ginagawa natin adjustment ngayon. Uh, nagsahog na tayo na ngayon ng eighteen at saka uh, yung plant vitamin na ginagamit natin, yung ano, tinunaw na natin dyan, yung triple four, uh, triple twenty na binigay ni Boss Julio Arañez. Thank you so much mga idol ka-farmers. Happy farming. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Sana ay may nakuha kayong idea paano mag-abono ng ating mga pananim. Happy farming!